Evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, team Pilipinas, team seniors, team bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo of THE MG'S BLOG. Thank you so much. Ngayon po ay April 11, 2025. Friday. Ang bilis. Magkakalahating taon na. Hay nako, napakabilis ang panahon. Isang buwan na lang, butuhan na. Kaya, nawa yung ating bubutuhan ay talagang yan, maayos na ang ating bansa. Kasi talagang feel ko talaga, alam nyo mga palangga, nung nandoon ako sa ibang bansa nagtrabaho, parang, syempre, sa totoo lang, ano, yung hindi ko feel yung kahirapan ba ng Pilipinas kasi siyempre sa ibang bansa tayo nagtatrabaho. Tapos nitong umuwi tayo, itong grabe. Grabe talaga, sobrang mahal. <laughs> Sobrang mahal pag pumunta ka. Ay, naku po, feel ko talaga pag pumunta ka ng supermarket, wala. Ang 1,000 mo, wala. Parang isang bagay na lang ang mabili mo. Sobrang mahal. Gulay, nako. Kaya, syempre, no, thank you so much. Yung mga ano, siyempre, sasabihin din natin kasi marami mga team abroad. Kaya thank you so much yung mga team abroad dyan nanonood sa atin. Thank you, thank you mga madam. So, ayan na nga mga palangga, ito kwentuhan natin dahil yung may ano nagpo-post na po, nandoon daw si Alden sa Macau. Ewan ko, hindi ko naman din alam andoon si ano, na nagkaano na nga sila doon, nagkagulo na. Pero, syempre no, may mga pictures ba? Kasi alam nyo mga palangga, mayroon talagang nilalabas sila ng mga pictures na luma, na kisyo, ando, nung noon naalala nyo, nagpunta ng Macau. Oh. Tapos, nagpunta din sa, saan ba yun? Nagko-Korea din yun. Dahil yung ano kasi ni Alden, yung fans niya, anong pangalan niyan? Aldenatics ba yan? Or ganon? Eh talagang nililibre daw siya ng mga fans niya. Ano, sa ibang bansa, nililibre siya. So parang pinapasyal siya, pinapasyal. So, ang yaman naman no, 'di ba? Pero parang last year wala naman, parang hindi naman inano nila, di na ano nila. Yun daw yung mga original na hanggang ngayon patuloy pa ring sumusuporta sa kanya. Yun ang mga original fans talaga na hindi siya iniwan. Alam nyo yung lalaki na yung si Nate na ano, Hindi lang naman si, oo, iniidolo nga niya si, ano, si A, pero mayroon din siyang mga kilala or ano, siya na mga artista sa Channel 2, parang close-close niya, pero close the way. Talagang ano yan sa mga artista. Lalo na sa mga lalaki. 'Di ba? Kasi nga, alam nyo na. So, ito na nga mga palangga. Yun nga ang nilabas na yun, matagal na yun. Inilabas lang nila ulit para, ba, hindi rin natin alam, baka itutour na naman siya ulit. Sila lang naman ang nakakaalam. 'Di ba? Tapos sasabihin nila, wala daw tayo noon. Mga AlDub Nation, wala daw tayo noon. Tapos sasabihin daw nila na ang AlDub Nation lang daw talaga ang nakakatulong kay Alden. Pero wala na daw tayo, hindi na daw tayo. Oo, nag-away-away na sila doon sa Comsec. Sabi mo, hindi na daw tayo inalaala ni Alden at saka ni Maine. Wala na daw tayo, natsupuera na daw tayo. So ay mayroon ding sumasagot doon na, alam nyo, bigla na lang yan, kagaya sa ano yung birthday ni Maine at biglang nagpakita si Tisoy at bigla nilang inilabas. Di, sabi ng iba, nagulat nga daw din daw siya, taga ano siya, <laughs> taga saan ba yun siya, taga Japan. Nagulat daw siya, eh, noong ano daw, hindi naman daw ganun kasi ilang taon na nanahimik. Oh. 'Di ba? Fans na fans daw siya talaga. Siyempre, andoon daw siya sa Japan, pero noon daw talaga nandito lang, kailan lang daw siya nagpunta sa Japan. Siyempre, nung nandito daw siya noon ay talagang hindi daw talaga niya titigilan na hindi siya makakanood noong kalyeserye, sabi nung isang fans. So sabi niya, mini-message nga daw niya si Alden sa ano, sa saan ba yun? Sa Insta. Sabi kong ganun, nabasa ba niya? At sinagot ko talaga doon siya sa Twitter, nabasa ba niya yung message mo? Pero alam mo, sabi pa naman niya, siguro yung nabasa niya pero hindi lang siya sumagot dahil siguro ang dami niyang ano trabaho, busy-busy siya. Tapos, anong pangalan nito? Yung siyempre no, sabi niya, mas unahin niya pamilya niyang sarili kaysa mga fans, sabi niyang ganun sa akin. Sabi kong ganun, ay nako, baka madam, <laughs> na-meet mo na ba siya? Sabi niya, sabi kong ganun, nakilala mo na ba siya sa totoong buhay? Sabi niya, nakita ko na siya noon sa isang ano daw, noong kasikatan pa nilang dalawa, nakita daw niya si Alden sa isang event. Hindi naman niya sinabi kung aling event. Alam niya, sabi pa nga niya, alam niyo, ang dami pa rin talagang AlDub Nation na hanggang ngayon, yung iba, hindi na sila ano sa ano sa social media. Yung iba, siyempre no, may mga trabaho, pero nandito pa rin, sabi pa niyang ganun, hindi daw talaga nila iiwan. Alam niyo yung mga ganun, ano, kung tunay ka talagang fans, hindi talaga yan natin sila iiwan. Pag tunay ka talaga, talagang manatili ka hanggang kailan sila dyan. Pero yung iba kasi, siyempre kung halimbawa na hindi sila nag-aanuhan, labi na naghaharutan sa camera, alam nyo yung iba, may walay na sila. O, di ba? Tapos babalik na naman sila pag maghaharutan na naman. Alam nyo, hindi yan tunay. Kasi kung tunay ka, mananatili ka talagang subaybayan sila. At saka lalong-lalo na ngayon, alam nyo mga palangga, ano, malay nga natin, magkakaroon nga sila ng proyektong dalawa. Hindi naman masama manifesting magkaroon nga sila. Kasi nga, mayroon naman, kaya naman talaga, yan talaga, signal na lang ang kulang. Hindi natin alam na magkaroon talaga sila ng proyekto. At saka, syempre, no, hindi na sila, hindi, yung ano eh, ang mga AlDub Nation talaga, every year, mayroon pa rin mga event. Yung anniversary last year, nag-ipon-ipon pa rin. Ay, ito, marapit na, 10 years na. Mag-ipon-ipon na naman yan ulit. Tingnan natin kung, alam nyo, may mga presidente naman dyan na nanatili pa rin hanggang ngayon na sumusuporta sa AlDub. Oh, at saka sasabihin nila na hindi yan talaga mag-ano na tayo, hiwalayan na. Hindi na tayo, ano na tayo, paghiwalay na nga kasi wala na nga ang AlDub. Ay nako, hindi talaga yan kasi may inantay tayo na talagang aaminin nila ang katotohanan. Yan na lang ang inantay eh. Tapos sasabihin nila, kailan lang ba nagkakapareho sila ng bangle ni Alden? O, di ba? Tapos yun naman pala, eh, sinuot naman yung ring noong sa fashion show ng Bench. O, di ba? Nandito pa sa liig niya. Oo, mayroon talaga yan noon-noon pa na yung wedding ring na yan ay sinusuot at nilalagay dito sa kwintas, kinikwintas niya na dito sa dibdib niya. Maalala niyo, nung pumunta siya doon sa US, bit-bit niya yung <laughs> wedding ring na yan, di ba? Na nailabas, na, ibang nakalabas nga eh. Tapos, ayan, <laughs> may nakakakuha ng mga fans. Ayan, di ba? Halata, eh, bakit naman magkaroon siya ng wedding ring kung wala siyang asawa? Aber? Di ba mga palangga? Bakit naman yung isang tao magsusuot ka ng wedding ring kung wala kang asawa? Meaning, may asawa talaga siya. Hay, nako!
Di ba? Halata naman. Oh. Kaya yun din ang mga, bakit yung mga reporters hindi sila doon nakafocus sa mga wedding ring na yan, sa mga ano, <laughs> sa mga pangalan yung isang ring na ano, yung isang round na ring na yun, oh, wedding band na yun. Bakit hindi sila, ba't nagsusuot siya ng ganon kung wala siyang asawa? Kaya ayan, kaya thank you so much sa inyong lahat, mga palangga. Tuloy-tuloy pa rin at yun na nga, magko-comments lang kayo, mga palangga, dahil iyaan talaga ang binabasa nila. Talagang sinusubukan tayo kung nandito pa rin tayo. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!